Ayun, shout out po mga ka-special. Lakas ng ulan dito sa amin. Ingat po kayo lagi. Sa aking special follower, shout out po. Sa aking team Gabay ng Buhay, shout out mga ate. Meron na naman akong susubukang kanta. Ang hirap-hirap ng kanta, kanina ko pa ito pinag-aralan, hindi ko talaga makuha. Hirap kasi magbasa ang isang P W D. Hirap makakita ng litra. Kaya pinag pinag-aaralan ko talaga yung aking mga kanta eh. Medyo merong litra na nagkakamali dahil nga isang P W D mahirap magbasa. Pasensya na po kayo. Sa aking boses din, pasensya na po kayo at hindi maganda. Mahilig lang talaga ako kumanta mga ka-special. Meron akong susubukan kanta ha. Eh, pasensya po sa kanta. <laughs>
Alam kong meron ng iba. Sa kilos mo'y nadarama. Mukhang ako ay nakalimutan mo na. Wala nang masasabi, di ba? Kapit mo'y kay lamig na. Pati yakap mo wala nang gana. Maagaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y yakap ka pa. Sa isip ko'y walang iba. Mananatili, ikaw ang kapiling. Kahit sa isip ko lang lamang. Oh, oh, oh.
Alam kong meron ng iba. Ang init ay nalamig na. Ba't di maamin nang di malilihim? Ikaw at ako'y tapos na. Bawat hakbang ay palayo ka. Walang linaw na babalik pa. Maagaw ka man ng iba sa akin, pag-ibig ko'y patuloy pa rin. Sa isip ko'y yakap ka pa. Sa isip ko'y walang iba. Mananatili, ikaw ang kapiling. Kahit sa isip ko lang lamang. Oh, oh, mananatili, ikaw ang kapiling. Kahit sa isip ko lang lamang. Thank you. I love you all.